Sa C C T V footage na ini, mahiling ang pagsalpok kan sarong delivery truck sa Refuge o Center Island sa Maharlika Highway, sakop kan Barangay Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur, alas dos kinse nin maagahon kasuodma. Kasabay kaini, inarado man kan delivery truck ang duwang tindahan harani sa nasambit na lugar. Binisto ang driver kan delivery truck na si Dasilio Wenceslao Saturay, singkwenta y tres anyos na residente kan Calumpit, Bulacan. Base sa investigasyon, haling Manila pasiring kuta ang truck sa Naga City, ngani i-deliver ang mga pangarga kaining feeds alagad pag-abot sa nasambit na porsyon, nawaran nin kontrol sa manibela ang driver kaini na nagresulta sa diskuido. Sigon kay Police Captain Elias Santa Cruz Junior kan San Fernando Municipal Police Station, aminado ang driver na nangiturog ini sa biyahe.
May mga pangarga po siya, ano, ah, siguro ah, approximately daw is nasa thirty thousand kilos yung bigat. Kaya after niya pong tumama doon sa Center Island, nawalan siya ng control at dumiretso po siya doon sa right side na mayroong mga stall at na-damage po yung uh, properties po yun.
Maswerte na mayong nakulugan sa pangyayari. Padagos man na pig-aaram kan otoridad ang winalat na danyos kan insidente na papanimbagan subuot kang kumpanya na may kapot sa imbweltong driver.
Ah, sa ganito, sa atin po mga motorista, mga drivers, lalo na po yung nagta-travel na from uh, malalayong lugar, ah, advice ko po na siguro from time to time kung nakakaramdam po tayo ng pagod, lalo na yung mga gabi at madaling araw, hindi naman po siguro masama na gumilid muna tayo, tumabi, hanap ng malawak na espasyo, lalo na po kung may mga kasama naman tayo, palit-palit po tayo sa pagpahinga, sa pagtulog.
Sa Sorsogon City, irido ang sarong motorista makalihis ining mabudala nin sarong pampasaherong jeep sa Barangay Bibingkahan mag-aalas onse nin banggi kan nakaaging Sabado. Sigon kay Police Captain Cleto Glier, Investigation Officer kan Sorsogon City Police Station, magkasunodan na parehong direksyon ang motor asin ang jeep, kan biglang mag-U-turn ang driver kan motorsiklo alagad dai kaini nahiling ang kasunudan niyang jeep na nagresulta sa iyang pagkakadiskwido. Binisto ang motorcycle rider na si Gilbert Fortes, treinta y tres anyos, na residente kan Barangay San Isidro, Bacon District, parehong syudad. Binisto man ang jeepney driver na si Josinel Diaz na napag-araman na nasa impluwensya man nin alak.
Sa mga nagda-drive ng motor, sasakyan, sundin lang natin kung ano yung nararapat sa kalsada. Huwag tayong pasaway sa kalsada at kung iinom tayo, mag-inom tayo dyan, huwag na tayo mag-drive. Kung alam naman natin sa sarili natin yan, kung kaya natin o hindi.
Sa presente, padagos pang pigbubulong ang motorista sa Sorsogon Provincial Hospital na nagsapo nin mga lugod sa hawak asin bari sa tuong tabay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.